Sa mga lansangan ng Pilipinas, dala ang aming nagliliyab na pagmamahal sa laro. Ang alab ng aming pangarap ang magdadala sa aming pagsulong. Manalo't matalo, di nag-iisa. Lagi kaming magkakasama. Tumitiwala sa isa't isa. Sagot ko ang likod mo. Hindi lang kami isang team. Brotherhood kami. Hindi lang ito tungkol sa laro. Ito ang misyon namin. Lahat ng tagumpay may simula. Para sa amin, dito nagsisimula. Tumatapang sa bawat hamon. Lumiliyab sa bawat laban. At umaalab sa puso namin. TNT Tropang Alab.